Ang mahal ng puso ng saging dito, guys. Oh, $5. Tapos, ano, itong isa, 6.71. My goodness. Dalawa yan. 11. Tapos, balatan pa yan. Wala na. Ito na yung ating puso ng saging, guys, na ano, na ginayat ko. Ayan na. Napaano, naano ko na yun siya. Lagyan ko na yan siya ng asin. Tapos, kinuha ko na yung kanyang tawag doon, yung sa Ilonggo pa, duga. <laughs> Natanggal na yung duga niya.
Made four more recipes.
Yung upload.
Five of those I wanted meat.
Pag niluto siya, upload. So, wala na guys. Natanggal na guys.
I got wood logs.
So, gagawin ko, ilagay ko siya sa freezer bag. Kasi, baka masira. Kasi, baka masira. So, ginawa ko, ginayat ko na lang siya.
Onions. Strawberry onions.
Tapos, pag gusto ko na siyang gulayin, kunin ko na lang siya sa freezer kasi ready to cook na to. Na-prepare ko na. So, next time, kukuha na lang tayo sa freezer at magluluto. So, fresh pala yung nakuha ko na ano guys, na ito, fresh pala to nakuha ko kasi yung ano niya, yung bulaklak niya oh.
I need to scrap up some wood in my room. Not want yet.
Ayan yung bulaklak. So, pwede din natin i-save yan. I-save, tapos ilagay natin sa ating adobo. So, ito na guys.
Yeah, you can make tar.
Ano, meron akong tatlong lutuan ng aking puso ng saging.
That means we can make tar roof. That means that need meat. Meat. Look at wood logs. We have wood logs.
Tapos ito, tatanggalin ko yung parang palito ng kanyang bulaklak kasi ano, pwede ito ilagay sa adobo guys. So, tanggalin natin at nang malagay na sa freezer. So, ito na yung ating banana blossom guys. Ready to put in the freezer na para gawing Ulam, I mean, ilagay sa adobo. Masarap yan siya, guys. Pero di ko alam kung ano ba pwedeng luto niyan. Adobo lang kasi yung alam ko. Luto ako ng nilaga, guys. Pero di ko pa alam kung ano ilalagay ko na gulay kasi wala akong gulay. Pero merong spinach dito. Baka mamaya yan na lang ilagay ko. Ayan. Some pork chop. Ito na ang ating nilaga, guys. <laughs> Wala kasi akong mga panglagay ng nilaga, so ito na lang.